Good morning, mga idol. Yung alaga kong ibon na naging maamo na sa akin, kinain ng sawa. Ayun sa tiyan. Paano ba to? Alimukon pa naman yung maamo na. Ilang taon ko na yun ilagaan. Yung sawa na to. Bakit kasi kinain mo pa, sawa? Paano gagawin ko? Eh, kulong ko na lang muna to. Alagaan. Kaya pala naging jackpot kami kagabi sa ano, sa laot. Dumating pala tong sawa. Minalas naman yung ibon ko, mga idol. Ang ibon kong alimukon. Ayan. Balahibo na lang natira. 3 taon ko na yun ilagaan. Maamo na sa akin yun.
Inuna niya ito uyo.
Oo. Ayun sa tiyan ng sawa, oh. Ay nako. Ikaw naman ngayon ang alagaan ko. Diyan ka lang, kukulungin kita. Ano yan, mga idol?